Sabi nila, ang pag-a-abroad, swertehan lang. Kapag nakatagpo ka ng among mabait, panalo ka. Pero kapag nakatagpo ka ng among salbahe, talo ka. Kapag nakatagpo ka ng among libre pati internet mo, ang swerte mo. Kapag nakatagpo ka ng among hindi selosa, swerte mo. Swerte mo kapag nakatagpo ka ng among hindi madamot sa pagkain, hindi ka magugutuman. Pero kapag nakatagpo ka ng among pati ref, nilalak, sigurado magtitiis ka minsan. Kapag ang asawa mo sa Pilipinas hindi nagloko at hindi ka iniwan, mapalad ka. Pero kapag ang asawa mo sa Pilipinas nagloko, iniwan ka, at sumama sa kabit niya, panigurado, bubuuhin mo ang pangarap mo mag-isa. Kaya ikaw kabayan, handa ka na bang maging O F W? Dapat meron kang lakas, determinasyon, pangarap, at higit sa lahat, huwag na huwag mong wawakasan ang buhay mo sakaling may dumating mang matinding problema.